So ito mga kasaka, magandang umaga sa inyo lahat. Dito na naman tayo. Isang R K eighty na dinala dito. At ayaw magbomba ng ano, ng enjection pump niya. So hindi nila mapaandar. Uh, kailangan natin buksan yung ano kasi ito nga, ayaw, ayaw mag ano, ayaw matanggalin dito. So hindi ko alam kung ginalaw nila o ano. Ito. So hindi natin mabaklas, no? Kailangan natin tanggalin itong ano dito. Ah, siguro baka sinalpak nila to, mali yung pagkalagay nila. So kailangan po nating ah, baklasin itong cover para sumama siya. At yung po kasing mismong ah, ano niya sa loob, hindi siguro sumabit, no? Hindi niya, hindi, hindi tumugma pagkasalpak nila dito. Kaya hindi natin mahugot ngayon mga kasaka. So tingnan natin kung ano magagawa natin dito. Babaklasin muna natin.